Muli nang nagiging makulay at masigla ang ating pagdiriwang ng Kapaskuhan dahil hindi na natin inaalala ang mga banta ng pandemya na nagpabago sa ating pagdiriwang noong mga nakaraang taon. Ngunit masaya man ang pagdiriwang sa nakararami sa atin, hindi natin maitatanggi na sa iba't ibang bahagi ng mundo at maging sa ating bansa, mayroong mga sitwasyon na umaagaw sa saya at ningning ng ating pagdiriwang. Sa gitna ng mga digmaan sa iba't ibang panig ng daigdig, mas nadarama natin ang pangangailangan natin ng tagapagligtas. Isang tagapagligtas mula sa mga alitan na kumikitil ng buhay ng mga inosenteng naiipit sa digmaan. Mula sa takot na dulot ng pagsabog sa Marawi habang nagdiriwang ng banal na misa, ang kaligtasan at kapanatagan ay hinahangad natin. Sa pangamba ng maraming mga jeepney driver na mawalan ng kabuhayan, ibig din naman nating mailigtas sila sa mga nakaambang pagdurusa. Buhay na buhay ang mga salitang ipinahayag ni Propeta Isaias para sa ating panahon ngayon. Ibalita sa mga taga-Jerusalem na darating ang Panginoon para sila ay iligtas. Isaiah chapter 62 verse 11. Si Jesus na ating tagapagligtas ay hindi na lamang para sa Jerusalem, kung hindi para sa lahat ng pagkakataon na nangangailangan ang bawat tao ng kaligtasan. Sa tuwing hinahangad natin na maging ligtas, naway ang Diyos ang ating tunay na hangarin. Nakalulungkot na ang kaligtasan ay inaakala ng ilan na makakamtan sa pamamagitan ng karahasan ng mga armas. Ngunit ang tanging sandata ng ninyong nasa sabsaban na ating tunay na tagapagligtas ay tanging kababaang loob. Baunin din natin ang kababaang loob sa ating pagharap sa ating kapwa-tao dahil ito rin ang kinakailangang sumalungat sa mga maling kaisipan sa panahon natin ngayon. Ako po si Bishop Dennis Villarojo at binabati ko po kayong lahat ng isang maligayang Pasko at naway sa pagdating ng ating tagapagligtas sa gitna nating lahat, pawiin niya ang lahat ng ating mga takot at pangamba.